Hello! Welcome sa aking panibagong vlog. Fashion show muna tayo ngayon ng ating content. So, pakita ko sa inyo yung nabili kong dress sa online. Isukat ko kung kasya ba. Pero natanggalan ko na siya ng plastic. So, ito yun. Ito. Ayan o. Pero may tiketa pa siya. So, isukat muna natin kung ano ba kasi mukhang malaki eh. Ayan. Sukat ba natin? So, ito na yun. Yes. Okay na. Baba natin yung camera. Haba na pala ng buhok ko. Kailangan na magpabawas ng hair. Ayan, so ayan. Agoy, ay na magulo. Naku po. Pinatay ba na may camera pinapakialam mo? So, ito yun. So, ayan. So, ayos lang. Ano siya eh. Large. Large siya. Haba ng aking ano, ang aking buhok. Kailangan ko nagpa-reband. Ayan ang aking alaga, magulo. Lagi siya dito sa ano, sa kwarto. Naglalaro na. Nilalaro niya yung aking clam sa buhok. So ngayon ay kakatapos ko lang sa aking mga ginagawa sa kitchen. Kakatapos ko lang magbalot ng lumpiang toge. Ang buhay tendera. Ang buhay maglulugaw. <laughs> Ang haba ng aking hair. Diba? So, sobrang init dito ngayon. Mamayang hapon, todo ulan naman. Kapag bukas na tayo ng aircon. Ayan.